Makakasama natin ngayong umaga ang talented ni si Mikhaela Sivillana para iparinig sa atin ang kanyang wonderful voice maya-maya. Ngayon, kausapin muna natin siya.
Yes.
Let's all welcome Mikhaela. Mikhaela or Mika?
Ah, Mandy na lang po.
Mandy.
Oh, Mandy.
Yes, Mandy!
Okay, Mandy.
Oo.
Balita namin, since, since five years old pa lang, eh kumakanta ka na.
Yes po.
Anong, ano, um, what makes you decide na ipagpatuloy yung iyong pagkanta? Dahil sumali din siya sa mga national, oo, competition.
Iba't ibang, yeah, T V competitions.
Mhm.
Um, nung bata po kasi ako, parang palagi sila pong tuwang-tuwa pag kumakanta ko. Kahit di naman, di naman po kagandahan yung boses ko.
Uy, hindi. Ang humble nito. Ang taas-taas ng boses niya.
Oo. Kaya nga,
Napapanood
<laughs>
nag-rehearse pa lang
ko.
Thank you po.
siya. Napakaganda, oo.
Mm-mm. Tapos, kum- kumusta yung naging journey mo sa pagsali sa mga national T V singing competitions?
Mhm.
Ano yung naging pagbabago sa'yo? Aside from that, you also became an online creator, online content creator in twenty nineteen. Tell us more.
Um, sa pagsali ko po sa mga singing competition sa T V, hindi po siya madali since um, ano po, bata pa po ako since nag-start ako.
Okay.
Pero maganda po siyang way para po makilala po ako sa mga um, ah, online
Mhm.
Ayun.
platforms.
Uy, siya yung sumali sa ganito, sa
Oo.
Yes,
Oo, lalo na ngayon lahat eh mga nasa social media na, nasa TikTok, Reels.
ganyan. Oo. Oo. Yes. Sa TikTok ko siya napapanood.
yes po.
Oo. Ano yung pinakamahirap na kantang kinanta mo sa TikTok?
Oo.
Ah, so far wala pa naman.
Wala pa naman kasi ang taas niya ng boses.
Lahat kayang-kaya niya.
Ano yan? Umaga, tanghali, gabi. Minsan makikita ko yan, kakanta ng gabi dun sa kanila.
<laughs>
Oo, nagla-live ka, ganon.
Oo, parang, oo, sa Maynila yan, di ba?
Apo, nagla-live.
Oo, saka sa Maynila.
Sa San Andres po.
San Andres. Uy, taga dyan si ating kaibigan si Chi Atienza.
Oo.
Oo.
Oo, hi Ate Chi.
Oh, in fairness naman.
Oo, sige, ano pa yung mga social media mo na gusto mong i-share sa ating manonood kung saan kanila mapapanood?
Ah, yes po. Mapapanood niyo po ako sa aking official TikTok account, Official Mandy Stuchly, and sa akin din pong YouTube, Mikhaela Mandy Sivillana. Yun po.
Ang ganda nung ano niya, no, nung face niya. I wanna know kung may lahi ba?
<laughs> Thank you po. Yes po, German po.
German.
German, ang ganda.
Ako din eh.
Very fresh.
German din ako.
Anong German?
Shepherd.
Shepherd.
German.
<laughs>
<laughs> Yes.
<laughs> Half-half? <laughs>
Half one-fourth, ganon. Anyway, yan. Maraming salamat, Mandy, sa pagbisita dito sa R S P Studio. At di na tayo makakapaghintay pa because it's time for you to perform.
Tama.
Ladies and gentlemen, let's all welcome Mandy.
Di biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Para akong isang siraulo, hilot lito. Sa akin pang bina ng piano, tiklad ay pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umuspo. Tungkol sa ano man kaya awitin para sa'yo. Di biro ang gawing sukat ang titig sa tono. Sampu man aking diksyonaryo kung ang tugmay di wasto. Basta't isipin di magbabago damdamin ko sa'yo. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Biruin mong nasabi ko ang nais kong ipahatid. Dapat mo lamang mapatid laman itong dibdib. Tila sampu pa ang awitin ang natapos kong likhain. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at dinggin. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Ah.
Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayo dalawa. Araw-gabi tayo dalawa. Araw-gabi.